Panginoon kong Jesus, ang iyong dakila, humingi ako ng pasba sa iyo, sa ito, mga demonyo, ng mga sa katawan ng San Francisco.
Nay, ano pong pakiramdam niyo?
Lagi naninikip yung
Pero nagpa-check up po kayo sa doktor.
Opo.
Ano pong sabi naman?
Yung
Ay, sa may ano niyo po. Pero tingnan pa rin po natin. Taas niyo po dito niyo po. Ito pong paa niya. Tingnan po natin, napikit po. Ayun po, masakit po. Wala po. Laman lupa, elemento. Masakit po.
May konti.
May konti po. Dito po, kulam, barang, palipadangin.
Ay.
Mas masakit po siya.
Opo.
Ito po, tingnan po ulit natin ha. Ito po, kapuntan lang. Taas niyo pa rin po dyan, eh. Tingnan po ulit natin ha. Ayan po.
Oo.
Sakit po. Wala po. Laman lupa, elemento.
Medyo.
Medyo po. Dito po, kulam, barang, palipadangin.
Aray!
Masakit po siya. Ibig sabihin po, Nay, may gumagambala po sa inyo. Sa ngayon po, Nay, ano po yung pakiramdam niyo? Kunyari, may masakit po sa inyo. Mer ano po yung mga masasakit sa inyo ngayon?
Yung hindi ako makahinga ng maayos. Saka yung ganyan paghinga ko, parang lagi may nakabara.
Opo. Sige po, pikit po, Nay. Pikit po, manalangin po sa Panginoon. Sana gumaling po kayo. Pikit po. Puh! Ganyan po, Nay, mula ulo po. Ganyan. Pababa po, pababa. Sige po, yan. Sige pa po, yan. Yung sa may sugat sa ano niyo po. Sa leg niyo po. Yan, sige po. Masakit pa po dito.
Opo.
O, sige pa po, sige pa po. Puh! Puh! Alam niyo po yung lubigan?
Hmm.
Mas maganda po sana kung mapapainom niyo po siya ng lubigan. Yung gumagambala po sa kanya, kakilala niya lang po. Kulam po, matindi po ang galit sa inyo.
Meron meron nga po kaming kapitbahay na na nakasagupa noon noon, na sinabihan po siya ng ano, "Mamatay ka na," sabing ganoon. Ay sabi ko may nagsa kasi yung kapitbahay namin na nakaaway na nakaaway din noon, ang naging problema din po sa loob din, ngayon naoperahan na po siya sa ano, eh, may nagsabi sa kanya doon sa ano na nagpapagamot sila, "Mayroong ano yung asawa mo kasi dalawa yung mukha." Kinuwento sa akin.
Opo.
Tapos sina inano sa'kin sabi ko baka naman kako siya rin kaya sabi ko siya rin nagsabi sa akin na dalhin dito.
Nakikita ko po sa, sa kanya, may gumagambala po sa kanya, babae po. Matindi po ang galit sa kanya. Ito mo na, inom po kayo na kahit unti po. Yung lubigan po, ang gagawin niyo po doon, mas maganda po sana kung mapapainumin po siya nun. Ganito po yung gagawin sa lubigan. Pitong pirasong dahon ng lubigan at tatlong basong tubig po. Ipapakulo niyo po yun, iinumin niya po yun. Ngayon po, Nay, ano pong pakiramdam niyo?
Oo, pitong pirasong dahon.
Apa, seven po na piraso, tapos tatlong basong tubig po. Ipapakulo niyo po yun. Tapos yung pag-inom po nun, kahit di niya po agad maubos ngayon, kinabukasan mas mag- isa, kinabukasan yung isang baso, ganun po. Ngayon po, Nay, ito pong pakiramdam niyo.
Kuman.
Gumaan po siya, amen po. Ganito po yung gagawin na. Yung minsan rin po, basa-basahin rin po yung sa ganito niya. Kapag kalahati na lang po to, o kaya nga dito, re-refillan niyo na po. Kunyari po, maliligo po siya, magpatak po siya ng unti sa pampaligo niya. At in Jesus name po, ibubulong tatlong beses at tatlong pakros po. Mas maganda po, mas maraming kada araw mainom niya para yung mga nilagay po sa kanya, tuloy na pong